Ang paghahari ni Josia sa Juda. Ikadalawamput dalawang kabanata. Si Josia ay walong taong gulang nang maging hari ng Juda. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng tatlumput isang taon. Ang ina niya ay si Jedida na taga-Bozkat at anak ni Adaya. Matuwid ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, at sumunod siya sa pamumuhay ng ninuno niyang si David, at lubos siyang sumunod sa mga utos ng Diyos. Natagpuan sa templo ang Aklat ng Kautusan. Nang ikalabing walong taon ng paghahari ni Josia, pinapunta niya sa templo ng Panginoon ang kanyang kalihim na si Shafan, na anak ni Azalia at apo ni Meshulam, at sinabi, "Pumunta ka sa punong pari na si Hilkia, at ipaipon mo sa kanya ang perang dinala ng mga tao sa templo ng Panginoon, na kinolekta ng mga paring nagbabantay sa pintuan ng templo. Sabihin mo na ibigay niya ito sa mga taong pinagkakatiwalaang mamahala sa pagpapaayos ng templo, para ibayad sa mga manggagawa sa templo ng Panginoon, ang mga karpintero at mga kantero. Ang ibang pera ay ibibili nila ng mga kahoy at mga hinating bato na kailangan sa pagpapaayos ng templo. Hindi na sila kailangan panghanapan ng listahan kung paano ginastos ang pera, dahil mapagkakatiwalaan sila." Sinabi ni Hilkia na punong pari kay Shafan na kalihim, "Nakita ko ang aklat ng kautusan sa templo ng Panginoon." Ibinigay ni Hilkia ang aklat kay Shafan, at binasa niya ito. Pagkatapos, pumunta si Shafan sa hari at sinabi, "Kinuha na po ng mga opisyal ninyo ang pera sa templo, at ibinigay sa mga katiwala na itinalaga sa pagpapaayos ng templo." Sinabi pa niya sa hari, "May ibinigay na aklat sa akin ang paring si Hilkia," at binasa niya ito sa harapan ng hari. Nang marinig ng hari ang nakasulat sa aklat ng kautusan, pinunit niya ang kanyang damit bilang pagpapakita ng kalungkutan niya. Inutusan niya sina Hilkia na pari, Ahikam na anak ni Shafan, Akbor na anak ni Mikaya, Shafan na kalihim, at Asaya na personal niyang lingkod. Sinabi niya, "Magtanong kayo sa Panginoon para sa akin, at para sa mga mamamayan ng Huda, tungkol sa nakasulat sa aklat na ito. Galit na galit ang Panginoon sa atin, dahil hindi sumunod ang mga ninuno natin sa nakasulat dito. Hindi natin ginagawa ang mga ipinatutupad ng aklat na ito." Kaya pumunta ang paring si Hilkia, Ahikam, Akbor, Shafan, at Asaya sa babaeng propeta na si Hulda para makipag-usap.
Nakatira si Hulda sa ikalawang distrito ng Jerusalem. Asawa siya ni Shalum, na anak ni Tikva at apo ni Harhas. Si Shalum ang namamahala ng mga damit sa templo. Sinabi ni Hulda sa kanila, "Sabihin ninyo sa taong nagpadala sa inyo sa akin, na ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Lilipulin ko ang lugar na ito at ang mga naninirahan dito, ayon sa nasusulat sa aklat na binasa mo. Ipapakita ko ang galit ko sa lugar na ito at hindi ito titigil, dahil itinakwil ako ng aking mga mamamayan, at sumamba sila sa ibang mga Diyos. Ginalit nila ako sa mga ginawa nila. Sabihin ninyo sa hari ng Huda na nagpadala sa inyo para magtanong sa Panginoon, na hindi siya dapat mabahala sa mensaheng ito. Dahil ito ang sinasabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Pinakinggan ko ang panalangin mo dahil nagsisi ka at nagpakumbaba sa harapan ko nang marinig mo ang sinabi ko, na susumpain at lilipulin ko ang lugar na ito at ang mga naninirahan dito. Pinunit mo pa ang iyong damit at umiyak sa harapan ko dahil sa pagsisisi. Kaya ako, ang Panginoon, ay nagsasabi na habang buhay ka pa, hindi darating ang kapahamakan na ipapadala ko sa lugar na ito. Mamamatay ka ng may kapayapaan. At sinabi nila sa hari ang isinagot ni Hulda.